Tara, samahan niyo ako magluto ng paborito nating recipe ng liempo. Napakadali lang pala nito, hindi mo na pala kailangan bumili pa sa karinderya o matitikman lang kapag ka may handaan dahil sa inyong kusina, kayang-kaya nyo nang gawin to. So itong ating pork liempo ay pinaghiwa-hiwa ko lang ng halos pantay-pantay na ganito. So napakaganda kasi nung nabili kong liempo, talagang pantay yung pagkakaroon niya ng taba, pagkakahiwa niya. At kaya naman hindi ako nahirapan. Ilagay na natin dito sa ating bowl. Tapos maglagay lang tayo dito ng pineapple juice, salt at toyo, paminta. Ayan, massage-massage natin para makot lahat ng ating tinimpla dyan itong ating pork belly. Habang binababad natin yon ay maghihiwa muna tayo dito ng ating sibuyas. So yung sibuyas, as usual, kapag ka malaki ang ginagamit ko ay hinahati ko to para yung kalahati nito ay itatabi ko para sa mamayang pagluluto ko. So gagamit din tayo dito ng ating carrots. Hiwain lang natin ito ng ganito, balatan, tapos kayo na rin bahala kung gusto nyo na lagyan ito ng design. Saba ng saging, kung meron kayo nabibili sa palengke ay pwedeng-pwede naman yon, pero kung nasa abroad kayo, usually kasi ganito ang nabibili sa inyong grocery store at supermarket. Hiwa-hiwain lang natin ng nakaslant lang na ganito o pwede rin naman pabilog. Dito na tayo sa ating kawali, maglagay lang ng konting mantika at iprito lang natin ng kaunti itong ating carrots at ito na ring ating banana. So itong nabili ko pala, steamed banana to, kaya malambot na rin yan kung tutuusin. Tapos iprito lang din natin para naman yung lasa ay manuot dyan. Nilagyan ko lang din pala ng konti pang mantika. Tapos ipapan-fry natin isa-isa itong ating pork belly. Tinakpan ko lang pala. Tapos binaliktad ko nung nakita kong mamula-mula na yung isang side ng ating pork belly. O diba? Dito pa lang talagang maaamoy mo na talaga yung sarap at yung amoy na napakabango dun sa pagkakamarinate natin ng ating pork belly. Ginilid ko lang pala itong ating mga pork belly at dito ko na ginisa itong ating bawang at sibuyas, hinalo-halo ko. Tapos maglalagay lang din pala tayo dito ng ating beef broth. Pwede rin kayong gumamit ng pork broth, chicken broth, kung anong available sa inyong kusina. Ayan. Takpan lang natin at pakuluan. So talagang papakuluan natin yan, hintayin natin na mas lalo pang matuyo-tuyo yung sabaw nito. Nilagyan ko nga lang pala ito ng asukal.
Check natin kung malambot na yung ating pork belly. So, ayan, medyo malambot-lambot na pero kulang pa sa kulo. So, tinikman-tikman ko lang yan, nilagyan ko lang ng salt and pepper pa, tapos itong ating green na sili. Pwede rin kayong gumamit siling haba, serrano pepper. Tapos, itoppings na rin natin itong ating mga pinrito kanina na carrots at itong saging na saba. O diba, kapag kaganyan, nanunuyo-nuyo na, sigurado ako na masarap na ang pagkakaluto at pagkakamarinate at pagka-coat ng ating sabaw dyan sa ating pork belly. Ihain na natin yan. So, nasa inyo kung gusto nyo pang mas malambot ay mas pakuluan nyo pa. Ayan, o diba, dyan pa lang napakasarap na at i-ready mo na ang iyong isang kaldero ng kanin. At sigurado ako gaganahan ka dito. At kung nag-enjoy ka, i-comment mo naman kung taga saan ka para ma-shoutout ka sa mga susunod nating mga video. Ayan, tara, tikman na natin! Bye-bye!